Mga Lods, papakita ko sa inyo kung paano tayo magluto ng pinakamasarap na almusal. Siyempre, ang aking lulutuan, si Wasfit. Steady ka lang dyan. Makatikim ka ng napakasarap na almusal. Kanin, corned beef, itlog, sibuyas, celery. Sarap. Painitin muna natin. Sibuyas. Yan, celery. Yan, corned beef. Halo mo mabuti yan. Wow! Ano, Jose? Nagugutom ka na. Steady ka lang dyan, darling. Promise, pag ito, ginawa niyo almusal, niluto niyo, hindi-hindi niyo makakalimutan ako at makakalimutan yung pangalan niyo. Kanin, painitin natin siya.
Mekos, mekos na insan ko yan. Mekos, mekos na insan ko yan. Sobra na pogi. Ah!
At wow, ang bango. Ready to eat! Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, diba?
Yummy!
Okay. Okay. Now, oras ng sentensya. Tikman natin. Sarap. Sarap. Kung gusto nyo, dagdag nyo pa ng celery para merong lutong-lutong kayo na agad. Pwede pa pambaon to.